Ito po yung uh, ginagawang uh, skyway dito, dito sa bayan ng uh, Lopez. Ayan yung mga tubigan. Ay, halos uh, ilang poste na rin yung uh, napapatayo dito. At uh, nasira lang daw ito nung uh, nagkaroon nga ng uh, proyekto. Ito yung lugar na ito papuntang Calauag, Quezon. Yan. Maalikabok yung daan dito dahil uh, natutuyo na yung bahagi ng daan. Parang nagiging uh, dagat-dagatan kapag uh, mayroong malalakas na ulan, lalo na kapag uh, bumabagyo. Okay, uh, ngayong araw na ito ay uh, nandito pa rin tayo sa bayan ng uh, Lopez, Quezon para isurvey natin naman
Eh, itong ginagawang overpass
dito sa may uh, Lopez, Quezon. Ito po yung ginagawang overpass dito sa Kanda Ibaba. Yan, kung mapapansin ninyo, uh, halos uh, poste pa lamang <laughs> yung inyong uh, nakikita rito, no? Dahil uh, ilang taon na rin yung lumipas, ay uh, ganito pa rin yung uh, sitwasyon
o yung uh, status ng uh, overpass nga.
dito sa bayan ng uh, Lopez. Uh, mapapansin natin uh, itong kabila, yung uh, mga kabilang uh, side, ayan yung mga tubigan. Uh, dito daw napupuno ng uh, tubig itong uh, lugar na ito. Kaya uh, nagkaroon nga ng uh, ganitong uh, project dito sa lugar na ito. Uh, wala namang nagiging traffic dito dahil uh, walang crossing. Yun nga lang ang pinoproblema nila kapag umuulan ng malakas, ayun, nagiging uh, sanhi ng uh, pagbaha sa lugar dito. Ay halos uh, ilang poste na rin yung uh, napapatayo dito. At uh, kitang-kita nyo pa rin naman yung mga nagtatrabaho, uh, ongoing pa rin yung kanilang uh, pagtatrabaho. Kaya kita nyo naman, meron pang mga crane, no? Yung mga heavy equipment.
Dito napakapangit ng daan. Halos uh, giba-giba na yung uh, kalsada rito dahil uh, sabi nga nila, dati naman daw itong uh, kalsada na ito ay uh, okay pa, hindi pa basag-basag. At uh, nasira lang daw ito nung uh, nagkaroon nga ng uh, proyekto dito sa lugar na ito. Yan, kung makikita nyo, oh, talagang uh, pag mabababa yung mga bumper ng sasakyan ninyo, talagang madudurog. Kita nyo naman ang katataas ng uh, lubak. So wala tayong makausap na tao dahil uh, nakausap ko nga si engineer ay ayaw naman mag uh, pa-unlock ng uh, interview, no? So kahit sa mga tauhan nila ay uh, hindi rin pwede. So sundin na lang natin kung ano yung uh, kagustuhan nila dahil uh, yun yung mga uh, protocol na ginagawa nila.
Ayun, nakita nyo naman, oh, uh, napakalayo din nitong uh, overpass na ito.
Hindi ko lang uh, masureball kung ilang uh, kilometro nga yung haba nito. At uh, wala nga tayong mapagtanungan ng impormasyon
tungkol dito sa overpass na ito. Kaya napakaganda kapag uh, natapos itong uh, overpass na ito. At parang uh, nagiging uh, syudad na rin, no, kapag uh, merong mga ganitong uh, overpass sa kalsada.
Yan, kita nyo naman yung mga bakal. Napakalalaki ng uh, mga bakal. At uh, malaki din naman talaga yung uh, poste, no? Solid. Kaya lang ay medyo nagtatagal. So hindi lang natin alam kung ano yung uh, nagiging problema kung bakit naantala ang uh, pagpapagawa
ng uh, overpass na ito.
Tulad dito, uh, nagta-traffic na. Halos uh, one way na yung dinadaanan dahil nga ay uh, barado doon sa parting unahan. Ito yung lugar. Uh, mababa din siya, no? Yan yung mga katubiganan. Halos napupuno daw ito ng uh, tubig. Yan. So ganito lang ang ginawa namin. Ito yung lugar na ito papuntang Calauag, Quezon. Yan. Maraming uh, nakatigil dahil one way yung nangyayari. Yan, oh. Ongoing pa rin, oh. Yung mga trabahador talagang kahit gabi na, nagtatrabaho pa rin sila. Yan, oh, may gamit na stoplight. Yun. Maalikabok yung daan dito dahil uh, natutuyo na yung bahagi ng daan. Yan. Oh, grabe. Malikabok.
Yeah, talaga. Grabe. Tayo makatawid sa kabila. Nakago yung papuntang Calauag. Pagkahaba-haba. Yan, tingnan nyo naman yung sitwasyon dito. Grabe. Ah. Grabe, alikabok. Huh. Yan oh. Ito naman yung papuntang uh, Lopez, Quezon mismo. Sa bayan ng uh, Lopez. Ah, babalik na tayo. Inikutan lang natin para makita natin yung uh, uh, status nitong ginagawang Skyway. Ayan, yung mga ibang uh, kagamitan. Nagkalat pa rin. Uh, sa palagay ko, nasa mahigit isang kilometro yung haba nitong uh, tulay na ito. Sa estimated lang ng aking uh, tingin. Dahil nga kapag uh, bumabagyo, talagang ito yung isa sa problema ng mga taga Lopez, Quezon, lalo na yung mga bumabiyahe paliban ng uh, Manila at uh, Bicol Region, no? Dahil uh, uh, lumulubog talaga itong uh, lugar na ito. Parang nagiging uh, dagat-dagatan kapag uh, mayroong malalakas na ulan, lalo na kapag uh, bumabagyo. Hindi mo mapakinabangan itong uh, kalsada. Pero ngayon, kapag uh, natapos na itong uh, Skyway, ay uh, maalwa na. Halos lahat ay uh, mar, uh, magkakaroon na ng access na makatawid sa kabilang bayan. Yan, napakaganda kapag uh, natapos na ito. Para tayong uh, nasa Manila, no? Uh, Skyway.
Saan sana dumadaan ang sasakyan dahil uh, counterflow ang nangyayari. Yan oh, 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 oh. Dito may tulay pa rin. Ah, ito yung ilog, no? Yan. Alright. Ito ang bayan ng Lopez, Quezon. Napakaganda ng uh, magiging uh, resulta nito kapag uh, natapos na itong ang uh, tulay o itong Skyway. Yeah. Lubak. Alright. Tago na natin.
Ang Lopez Quezon Viaduct na matatagpuan sa Barangay Canda Ibaba ay isang patuloy na construction project sa Maharlika Highway. Ang proyekto ay naglalayong lutasin ang madalas na trapiko at mga isyu sa pagbaha sa lugar. Ngunit ito ay nagdudulot ng matinding trapiko at pagkaantala ng mga dumadaan dito.
Ang overpass dito sa Lopez, Quezon ay tumutukoy sa alinman sa isang bagong bypass road project sa Canda Ibaba Viaduct na bahagi ng Maharlika Highway sa Lopez, Quezon. Binuksan ang bypass road noong taong twenty nineteen para mapabuti ang daloy ng trapiko mula sa Southern Quezon hanggang Bicol. Isinasaad ng kamakailang mga pampublikong advisory na ang viaduct ay minsan ay pansamantalang sarado sa malaliit na sasakyan dahil sa pagbaha o construction, bagamat maaari itong madaanan para sa malalaking sasakyan. Ang kasunod na pag-aaral para sa proyekto ay nagdetalye ng haba na one point two kilometro. Tandaan na ang daang Maharlika Highway sa lugar ay kinabibilangan din ng ibang hiwalay na proyekto ng tulay, gaya ng Lopez Viaduct na may iba't ibang haba.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Ang budget para sa pagpapagawa ng mga bagong tulay, partikular ang Lopez Viaduct along Daang Maharlika Package B, ay nagkakahalaga ng fifty-seven point nine milyong piso. Ang proyektong ito ay bahagi ng F Y twenty twenty-four D P W H Infrastructure Program. Ang kontraktor para sa Lopez Viaduct Package A ay ang M G Luwalhati Construction Corporation. Iginawad ng Department of Public Works and Highway o D P W H ang kontrata para sa proyektong ito na bahagi ng F Y twenty twenty-four D P W H Infrastructure Program at matatagpuan sa Quezon Province sa kahabaan ng Daang Maharlika.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time.
Ang Lopez Viaduct Project ay pangunahing ginagawa upang mabawasan ang talamak na pagbaha sa mga mabababang lugar at upang mabawasan ang pagsikip ng trapiko sa kahabaan ng South Road, Daang Maharlika.